Viral po etong pagdalaw na rong isang um, mayaman na personalidad na may nagngangalang Rosmar kay Diwata. Dinalaw kamakailan at niregaluhan nga ng sangkaterbang regalo. Kasama na daw ang house and lot at syempre uh, may kotse daw at one million in cash. Sabi ng mga netizens, tulungan mo yung walang-wala, hindi yung sumasakay ka sa kasikatan ni Diwata. Mayaman na yan, believe ako kung tutulong ka sa mga nasa squatter. Mm-hmm. May punto. Siguro yung mga, yung ganong sitwasyon ay talagang mahirap para sa kanila. Dahil nga, alam naman natin ang mga vloggers, ano, lalo na po yung mga tumutulong sa ating mga kababayan. Ang kanilang resources din po ay nanggagaling sa kanilang mga content, sa kanilang kinikita sa mga vlog at sa kanilang mga social media platform. May ilan nga dyan na halos nauubos na yung kita eh. So dapat din natin pong intindihin na walang problema yung pagtulong natin sa Rosmar. Para sa akin na, ah, walang problema yon. At kung para sa content niya rin yon, siguro normal lang yan. Yun nga, ang mas maganda lang sana, siguro pwede natin sabihin na mas maganda na sila rin ay tumutulong sa mga kababayan natin na wala naman sa limelight at hindi masyadong sikat. Katulad ng mga kababayan natin hikahos, katulad ng mga kababayan natin na uh, may karamdaman, diba? Alright, okay lang yan. Nabugbog ka sa B Q at ninakawan ka pa, at least may kapalit. Um, nakakatuwa kasi ang sinabi ni Diwata dati ay, plano kong yumaman. O, di ba? Talagang pinagplanuhan niya itong kanyang pagyaman. So dapat pala talaga ganun ang sabihin natin. Plano kong yumaman. Kasi minsan, madalas nating naririnig, gusto kong yumaman. Kagustuhan mo lang yan pero wala ka nga namang plano kung paano mo gagawin yan. Talo ka. Anyway, natutuwa tayo sa mga komento ng mga netizens. Sabi, bakit tutulungan mo milyon na ang pera dahil ba sikat? Sinasakyan mo lang dahil nag-trending? Tulungan mo ang mga batang walang makain, walang matulugan, at walang mga gamit. So, yun yung gusto kong ibig sabihin din na um, bukod sa mga ganitong pagtulong na nakikita natin sa social media, pwede rin naman talagang tumulong itong mga influencer na, na ganito, na malalaki ang kita, sa mga kababayan natin na mas nangangailangan. Totoo nga ba na mas nangangailangan or may mas maraming nangangailangan kesa, kesa kay Diwata? Sa tingin ko, oo. Totoo rin ba na mayaman na itong si Diwata? Sa tingin ko rin po, oo. Okay. Minsan kasi yung pagyaman, yung pagdami ng material na, na bagay, ng madalian, mas mahirap yan. So parang, ang iniisip ko dito, natutulungan ba talaga na itong mga nagbibigay ng kung ano-anong regalo at cash kay Diwata, natutulungan ba talaga nila si Diwata? Or posibleng Alam niyo naman ang mga Filipino, ano ho, posibleng mapabayaan yung totoong uh, focus na daw si Diwata nga na magkaroon ng maraming negosyo na, na Pares Overload. Dahil nga naman, abay, ang dami na niyang pera. Sa puntong ito, lahat halos na nasa kanya na. Okay? Minsan, pag ganoon, nakakalimutan na, na natin na ang totoong serbisyo or ang totoong intensyon ng isang diwata ay magserbisyo sa ating mga kababayan at magbigay ng kaligayahan in terms of uh, satisfying food, sabihin na natin, at yung sulit nga na pagkain sa murang halaga, di ba? Ganun eh. So, kung titingnan niyo po, abay kung lalong dumagsa ang tulong, baka tamarin na si Diwata dahil nga <laughs> naman kahit hindi na siya magtrabaho, marami ng biyayang dumarating. Di ba? Ito po, ito yung um, sitwasyon or ito po yung time na dumalaw nga itong isang mayamang negosyante at personalidad. Laking pasasalamat ng social media personality na si Diwata matapos niyang or siyang makatanggap ng house and lot at one million cash mula sa social media personality na si Rosmar Tan Pamulaklakin. Yun ba yun? Anyway, dito sa dito sa nung time na yon, rather dito, meron din daw ng mga naambunan ng biyaya itong si Rosmar. At isa nga dyan ay yung taong homeless na kababayan natin na may alagang aso. Kung nakita niyo na po, kung napanood niyo na po. O di ba mas nakaka-touch yung gano'n na ang tinulungan mo ay talagang walang-wala. Pero kung titingnan niyo po, sabi nga ng ilan, halos milyon na rin ang kita daw na si Diwata in a day. Or, or, or hundred thousand or even more daw. Ay talagang malaking kita na yan kay Diwata. At kung ilang araw, ilang buwan na siyang naandyan sa sitwasyong yan, siguro naman ay nahawakan niya ng mabuti yung kanyang pera. Kaya, yun nga, mas nangangailangan yung mga taong katulad nga nung homeless na may alagang aso. Sabi dito, para may pahingahan ka dito and at the same time, pinalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan. Kaya ayan. Yan. Marami kasing binigay, pati na rin yung temporary shelter or temporary office and shelter ata yan. Kung ano man yun. Anyway, talagang malaking bagay yan para kay Diwata. Siguro ang punto ko na lang dito, maraming naitutulong or tumutulong kay Diwata. At siguro naman ay kung totoong maganda ang intensyon na itong si Diwata, yung mga naitulong sa kanya ay maibabahagi rin po niya sa mga taong mas nangangailangan. Parang ang mangyayari dito ay naging instrumento lang si Diwata na itong mga malalaking uh, media personality na ito para ipaabot naman ang tulong sa mga totoong nangangailangan. Through Diwata nga po. Good luck.